Bakit? May hinihintay pa ba tayo?
Kami na lang po mag-
Wala na.
Oo, po. Tara, tara, tingnan na lang natin. Tara. Sino kaya yun?
Baka may surprise.
Yes, ano po yun?
Yes!
May nagpadala po. Galing po kay Doktora Peralta. Iwan na po namin.
Salamat po.
Thank you! Alam ko
Alam ba ni Doktora Peralta na may bridal shower ang nanay mo ngayong gabi?
Hindi ko pa naman po nakakausap si Doktora Peralta.
Hayaan mo na, Ma'am Giselle. Surprise ito para kay Lyneth.
Parang it's so unlikely na magpapadala si Doktora Peralta ng ganyan.
Okay lang. Katuwaan lang naman to eh.
Miss Giselle, we're just having fun. Oo nga po. Bakit di natin buksan? Tutal, nandito na!
Oo. Yes!
Oh, buksan na natin. Masaya to!
Yes! Alam mo mga ganitong Alam natin mga
Yes!
Oh, sige, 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 sige. Buksan niyo na. Total gusto niyo na lahat.
Let's go!
Ano kaya yan?
Game. One, two, three!
Walang kikilos ng masama!
Please, sagot. Please, sumagot kayo. Oh my God. Please, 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 please.
Hello, Presinto siyete. Magandang gabi po.
Hello? Hello? Police station? Ay, sir, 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 may, may, may i-report po akong crime. Hindi na po ako magpapakilala, pero please, puntahan niyo na po itong address na to. Sa may, sa may ex-prime hall po, sa may, sa may Boulevard Lake. May bridal shower po doon. Please, puntahan niyo na po sila agad. Please po, sige po, bilisan niyo po, please po. Please.
Zoe!
I love it! I love it! Ayaw ka pagdaan-daan.
Tumigil kayo! Nasaan si Lyneth? Siya ang kailangan namin.
Pasok na tayo, Kuya, doon!
Go! Go! Kailangan namin.
Ay, sandali. Ay, ay, ay! Ayan si Lyneth!
Kuya, ito si Lyneth!
Right?
Tara na, tara na.
Sa sandali naman, kuya. Ikaw naman excited kasi Lyneth agad. Kami kami muna!
Go, kuya! Take it off! Take it up! Take it up! Take it up!
Tama na! Gusto ko to! Lahat tara dito!
Let's go, kuya! Kuya, take it up, kuya!
Si Lyneth lang ang gusto ko. Halika, sumama ka sa amin. Tara na!
Kuya!
Halika na! Hindi! Tara na! Halika na!
Kuya!
Halika na!
Ayoko sumama!
Tara na!
Ayaw
Teka, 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 bitawan mo nga si Lyneth. Nasasaktan eh. Huwag mo siyang puwersahin.
Kukulitin niyo. Kukulitin niyo, nakakasar na ako.
May baril!
Ay, teka muna, teka muna! Bakit kailangan may baril? Kailangan ba yan?
Drama ba ba to? Parang totoo na eh.
Oo nga.
Walang masasaktan. Basta susundin niyo ang gusto ko. Tara na, Lyneth!
Ah!
Tara na! Tara na! Aalis na tayo!